Para sa lahat ng mga taong mapagtanim ng galit kapag hindi napahiram. Lahat tayo may laban na hinaharap sa buhay araw-araw. Kung may pagkakataon man na hindi ko kayo napahiram, sorry. Sorry kung sakali man. Minsan, hindi niyo ako malapitan financially. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ako maaasahan or madamot akong tao. Minsan meron din akong dinadalang problema na hindi ninyo alam. Kaya huwag sana tayo magtatampo kapag hindi tayo napautang, nabigyan o napahiram. Hindi yung pagpapautang ang sukatan ng pagiging totoong kadugo o pagkakaibigan. Maraming rason, maraming pagsubok ang pinagdaraanan ng bawat isa araw-araw. Kaya maging sensitive tayo. May kanya-kanya tayong laban na hinaharap at haharapin pa. May pinag-iipunan din ako. May daily expenses din ako. May pamilya at priority na dapat kong unahin. May utang din naman ako na unti-unti kong binabayaran at babayaran. Kaya baguhin natin yung toxic Filipino trait na ganyan. At huwag ding pala desisyon sa buhay ng iba. Hindi kami mayaman at sadyang pinaglalaanan at pinag-iipunan ng bawat bagay na nais naming makuha o makamit sa buhay. Kaya sana, ganun ka rin at naway maintindihan ninyo kung bakit may mga ganung tao.